Ano nga ba ang relasyon ng diabetes at ng vitamin D? Interesting? Comment below. Pag mataas na ang sugar levels sa blood, ito ay pababain lang. Pero may dalawa pang options ang natira na kailangan nating lutasin. Ako po pala ay isang nutritional and lifestyle coach. Kaya ano ang role ng vitamin D sa diabetes? Ito ang nakita ko sa relasyon ng vitamin D at diabetes. Ito pala ay nag-stimulate ng growth hormones, insulin-like growth factor. At pinapataas pa niya ang insulin sensitivity receptor. Involved din ang vitamin D sa insulin secretion. At sa journal na ito, pinadecrease niya ang risk for diabetes and also increasing the likelihood of regression to normal sugar. At ito din ang dapat mong malaman na ang vitamin D makaregulate para hindi maging toxic ang sugar sa ating bloodstream. At may isang controversial na study na ang vitamin D can act as antioxidant. Kailangan kasi natin ang antioxidants. Base kasi sa pag-aaral ng Harvard,